Hello mga ka-joiners! Magpakbet tayo. Ang pak na pak na pakbet. So, nga pala, pag ito pinanood nyo, marami pa akong mga luto-luto at saka kung saan saan pasyal sa aking YouTube channel. Punta kayo doon, Felices Tagle. Yun ang puntahan nyo, type nyo lang yun. Ang dami ko ng luto-luto at saka pasyal-pasyal doon. Lalo na doon sa aking mga new followers, punta naman kayo doon sa aking ano, ha, YouTube, para naman dumami ang aking subscriber. So, may tumawag na interrupt ang ating pagluluto. Ngayon, luto na tayo. Let's start. Let's have, ano, mantika lang natin. Actually, sa, marami naman na sa inyo. O kaya, lahat naman kayo na ay marunong nang magluto nito. Kaya lang, meron tayong minsan iba-ibang paraan ng pagluluto. Teka muna, may sabaw to. So, una muna, ilagay ko muna tong baboy. Kasi, magmamantika pa to eh. Kaya kaunti lang yung nilagay kong baboy. Ay, baboy, mantika. Okay, ngayon medyo may pagka-brown na, maglagay din tayo ng kaunting butter. Wala lang, gusto ko lang. Kasi nag-iiba ang lasa. Kapag may butter, parang mas ramdam mo yung sarap ng food. Kaunti nga lang, dapat pala medyo marami. Pero anyway, bayaan mo na. So, okay na siguro to. Sinaano rin akong tumigas yung ating pork. Lagyan na natin ng sibuyas, then kamatis. Mamaya ko na ilalagay yung bawang kasi mabilis na masunog. O ngayon, tunaw ng ating tunaw eh. <laughs> Malambot na yung ating uh, kamatis. Lagay na natin yung bawang. Yan. Then, lagay na natin ang medyo matagal matunaw, malambot, ang kalabasa at kamote. Gusto ko may kamote sa ano, kasi masarap siya pag may kamote. Okay, then lalagyan na natin ng, teka, kuha tayo ng tubig. Wala pang <laughs> tubig. Teka.
Okay, lagay tayo ng water. Okay, hayaan muna nating palam, uh, lumambot ang ating kalabasa at kamote. So, takpan muna natin. Oops. Okay. Okay. Okay na to. Na, medyo napalambot ng husto ah. <laughs> Lagay na natin ang talong, okra, sigarilyas, and sitaw. O, lagay na natin yan. Hinaan na muna natin ang apoy. Mahina-mahina na ba ito? Ito na ba yung mahina? Kasi medyo napalambot natin masyado ang kalabasa. Madudurog na siya. Limutan, nanood ng YouTube. Okay. Sige, hintayin lang natin na kumulo uli ng kaunti. Magdadagdag ang kaunting sabaw. Then, lagyan na natin ng alamang. Medyo nagdadahan-dahan na ako at siguro yung kamote at saka yung kalabasa, parang sasabaw na lang siya. Dahil siya ay nadurog na. Then, lagyan na natin ng paminta. Then, kaunting, pwedeng asin or magic sarap na lang. Magic sarap na lang yung nilagay ko. Okay. So, hayaan lang nating maluto yung mga gulay. Then, lagyan natin ng kaunting bagoong, oops, isda. Pangpadagdag lang ng lasa.
Tapos, lagay na rin natin ang alokbati. Gusto ko to. Nung bata ako, ayoko kumain ng alokbati. Ngayon, masarap pala. Pag matanda ka na talaga, saka mo na, eh, na-appreciate ang gulay. So, okay na to. Kasi hindi na natin masyadong madudurog uli yung iba nating mga gulay. Okay na naman, masarap yan. Kasi lumapot yung ating sabaw because of the kalabasa and kamote. Then, lagyan na natin ng toppings. Yan. Lagyan na natin ng toppings na chicharon. Malalaki yan. Ito yan, oh. Kasi masarap yung meron kang malutong-lutong nakakainin sa pakbet. Yan, inubos na. Saka natin ilagay ang ating sili. Babaw lang. So, tapos na ang ating pakbet. Pwede na natin itong kainin. Tanghalian na. So, paano mga ka-joiness? Oh, mag-eat na tayo ng lunch. Ang, uh, i-enjoy na natin ang ating pakbet. And always remember, happiness is joy. Bye-bye!